Dumalaw doon sa Kamara kagabi, ha?
Mhm.
At doon na rin siya natulog sa opisina no, oo, sa opisina ng kanyang kapatid, Congressman Paolo Duterte.
Mula pa kagabi. Mhm.
At hanggang ngayon, hindi siya umaalis doon.
Ayun, may kahilingan pala siya eh.
At, at na, nag-request siya na dap, gusto niya doon mismo sa kulungan.
Mhm.
Eh, hindi siya pinayagan. Eh, sabi ng O S A, o sabi ng Sergeant at Arms, eh, pwede ka naman dumalaw.
Doon sa detention facility. During ano, visiting hours.
During, oo. Eh, kaya tinan mo, kahit na mainit, uh, Jen, ayan o, nandyan si V P Inday eh.
Mhm. Oho.
Nasa labas lang eh, oh.
Sa kanya kasing liham kay uh, uh, Chairman Joel Chua, hinihiling niya, ito, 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 pinakikita po namin sa telebisyon, na kung maaari ay sa whole duration ng detention ni Attorney Zuleika ay samahan siya ni V P Inday.
Oo. Mm. Oo. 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 So, payag siyang pareho sila makulong doon, di ba?
Yes. Pero ito po ay tinanggihan ni Congressman uh, Joel
Oo. Mm.